Magandang gabi sa inyo. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa katapos na laban ng Gilas Pilipinas kontra sa Chinese Taipei para sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five qualifiers. So ginanap yung laban mga bayan, no, dito sa uh, Pilipinas. So nanalo yung Gilas, uh, hindi lang basta-basta panalo. Tambak yung uh, ginawa ng Gilas dito mga bayan, no, ng fifty-three points yung Chinese Taipei sa score na one hundred six to fifty-three. Ayan, no, fifty-three points. Sobrang ganda na pinakita ng Gilas dito mga bayan, no. Mas malakas tong Chinese Taipei kumpara sa Hong Kong mga bayan na nakalaban nila nung nakaraan. Pero tinambakan nila ng fifty-three points. Nanguna para sa Gilas Pilipinas mga bayan, no, si Justin Brownlee with uh, twenty-six points and thirteen rebounds. And maganda rin yung pinakita nila Carl Tamayo and uh, uh, Kevin Quiambao dito. Okay, and then uh, ganun din naman si Kai Sotto, maganda rin yung pinakita. Uh, team effort, maganda yung naging uh, laro nila, yung performance nila, yung galaw ng bola, and uh, yung mga tira nila pumapasok. So kudos uh, sa coaching staff ng Gilas Pilipinas at kay Coach Tim Cone. So ngayon, uh, ang current standing ng Gilas mga bay is two zero. Tabla sila ngayon ng New Zealand with two and oh sa kanilang group standings. And speaking of New Zealand, uh, mga bay, ano, ang sunod nila mga kalaban sa FIBA uh, Asian qualifiers is yung New Zealand. Okay? Sa November yan, makakaharap nila. So dito malalaman kung sino yung magiging number one sa group ng Gilas Pilipinas at ng New Zealand. Okay? So magandang-gandang laban yan. Siguradong dikit yan. Yan yung dapat nating abangan. Matagal-tagal pa naman sa November ngayon taon yan mga bay, no? Sa, sa second round, second phase ng FIBA Asia Cup qualifiers. So yun lang mga bay. Maraming salamat sa panonood.